Yan. Pero siyempre, hindi, hindi halata, di ba? What's up, guys? Meron na naman tayong panibagong kalokohan na gagawin. <laughs> Ngayong araw, ipaprank natin yung kapatid ko. <laughs> So, nakikita nyo to, meron akong ano dito, uh, soft drinks. So, meron tayong Coke dito, tsaka ito Magnolia. So, pipiliin ko dito Magnolia kasi nga hindi ako nagso-soft drinks. Uh, basta yun, hindi, hindi lang ako nagso-soft drinks. Ngayon, ang mangyayari ngayon, eh, magpapabilisan kami na, syempre alam mo na, magpapabilisan kami na ubusin. Pero hindi niya alam, meron akong gagawin. <laughs> So, ito yan. Yan, yan. So, iset aside muna natin to, yan. So, ito yung, ano, gusto kasi niya, gusto kasi nito eh. Ngayon, gagawin ko. <laughs> Mapaprank ka ngayon, boy. <laughs> So, ito mangyayari. Gagawin ko ito. Isa pa. <laughs> Humanda ka ngayon, boy. <laughs> So, ito. Ibabalik na natin ngayon sa bote. So, ngayon, ito, babalik na natin. Yan. Ito yung pinagmumugan ko. Nagmumug ako dyan. So, ibabalik natin. Yan. Pero siyempre, hindi, hindi halata, di ba? Oh, oops, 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 oops. Wait lang. <laughs> Oh, ayun. Kasi, pero mamaya, magbibigay tayo ng premyo. Siyempre, di ba? So, ito yan. Kasi hindi papayag ng walang premyo. Ito, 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 ito. Yan. Magbibigay tayo para mauto natin siya. <laughs> So, ito na. Yan, balik natin para halatang hindi siya nabawasan. No? Yan, yan, yan. So, tara. Isa natin, tawagin natin siya. Ito yung sa kanya. <laughs> Ito naman yung akin. So, ang mangyayari niyan, magpapabilisan lang kami na ubusin to. So, yun. Tawagin na lang natin. Wait lang ah. Mark! Mark! Tagal-tagal mo eh.
Ay.
Dito ka lang. Meron, meron ako, no? Meron akong palaro. Ngayon, meron soft drinks dito, di ba? So, itong Coke ay, kasi hindi ako nagsusoft drinks. Akin to Magnolia. Dito ay!
Ay.
Ayan. Uh, so, mangyayari, pabilisan tayo maubos. Pabilisan tayo maubos. Ang maunang ma makaubos nito, syempre, alam ko na hindi ka papayag, di ba?
<laughs> Okay.
Merong, ano, one hundred. <laughs> Kung sinong mauna na, ano, makaubos nito. So, ano, game ka? Game, game, game.
Game, game na game. Lagi ako nanalo dyan.
So, sige.
Nananalo.
So, ayan, ano, uh, pabilisan na lang kami dito, guys, na kung sino una makaubos nito. So, tara. Start natin. Wait lang, wait lang.
Ay. <laughs>
Excited ko masyado eh. Wait lang ah, dito ah, dito ah.
Lagi kumukulo na.
Oh, kumukulo. <laughs> Oh, mamaya kukulo din yan. <laughs> Ayan, wait lang ha.
Tama?
Wait lang, sas- ako magsasabi ng ready ha, ready. Ready, ito yung one hundred price. Wait lang. One, two, three, go! Sarap. Sarap.
Sarap.
<laughs>
Uh, excuse me.
Sarap na sarap siya, boy. <laughs>
Bakit? Bakit? Akin na.
Sige, sa'yo na yan.